Kunan natin dito guys yung mga e-bike o e-scooter na usong-uso ngayon dito sa Japan. Ito siya. Ito guys, maraming station to. Charging station or mga place, mga area na nakalagay siya. Kukunin mo na lang. Yan. May bayad yan guys eh. Nasa internet. Yan, katulad nito. Naka ano na yan guys, nakarehistro na sila sa internet. Tapos pupunta sila sa area. Yan. Yung bawat unit, merong ano yan, may mga number yan. So, pipicturean nila, sisend nila yan, tapos pwede na nilang gamitin. Ayan. Galing ako dun sa isang station. Wala na, ubos na kasi karamihan ng gumagamit nito guys, sa malalayong lugar, pupunta sila ng train station o kaya sa ibang ano, kasi mahaba ang ano, ilang kilometers yan eh. Ayan siya oh. Ayan, yun yung uso dito ngayon guys. Ayan. Maraming area yan dito sa Nagoya. Ayan oh, ilan na lang, dalawa na lang. Dun sa pinanggalingan ko, ang aga na naubos. Merong ano dun eh, mga 7 hanggang 10 na ganyan. Maaga siya naubos, so ibig sabihin maraming kumuha maaga pa lang. Kasi naka-booking na yan. Parang ano yun guys eh, parang renta pero sa internet, through internet siya. Yan, pwede mo siyang gamitin. May oras, ibabalik mo rin siya dyan. Yan. So, hanap pa tayo ng iba. Pupunta tayo dun sa isang area sa may sugalan, sa may ano, Pachinko. Meron dun ako nakita. Hindi ko lang alam kung may available pa siyang unit ngayon doon. Kasi nga, pagka gantong oras, marami siyang ano, booking. Mabilis siya maubos. Pero pagdating ng hapon, asahan mo marami nang binalik. Marami na tayong makikita. Pero maging optimistic tayo na magkaroon tayo ng ano doon. May makukuha tayong unit doon itong oras na to.
Ito yung daan dito guys sa Nagoya. Pag weekend. Weekend, weekdays. Pag weekdays guys, napakalinis. Napakalinis ng street, walang masyadong sasakyan. Ang mga sasakyan guys, ng mga nasa pabrika, nasa parking. Kasi ang tao dito, walang mga tambay dito guys. Yung katulad ng parking na yan, oh, punuan, oh. Kasi masipag silang pumasok. Ang mga parking dito guys, puno lagi. At ang mahal ng parking dito, lalo na sa araw. Sobrang mahal. Sa gabi, medyo mura. Sa araw ang mahal. Lalo na dito sa Nagoya guys. Ang parking dito, pumapatak ng 12 to 15,000 isang buwan. Pesos ha. Oh, Pogi! Musta? Ari. Musta Ikeda?
Okay naman.
Ha?
Okay naman.
Still standing ba doon? May kumikita pa naman.
Medyo.
Kasama ko dati sa ano. Ayun. Sige, may kukunan lang ako ha. Okay, tol.
Ingat ka ha.
Okay. Kasama ko dati yung sa Nagoya. Meron dito guys, so ilan na lang piraso. Ibang klase naman to, oh. Gogo siya. Yung tatak niya Gogo. Ano naman to guys, tatlong gulong. Ayan oh. Mga daytay, mga tatlo, apat na unit to, dalawa na lang natira. Ayan oh. May plate number siya guys. Ayan oh, legal, legal dito. So pag gumamit ka niyan, kahit na wala ka ng helmet, kasi ina-allow na nila walang helmet. Dati kasi hindi pwedeng walang helmet. Ayan siya guys oh. Ngayon yung mga mechanism niya oh. Yung drivetrain niya oh. Pero mas astig yung kanina. Ito naman, 3 wheels. So, mas safe ka dito, hindi ka basta-basta sisimplang dyan. Tsaka ito guys, pwede ka mamalengke. Kasi meron siyang lagayan, may basket. Ayan, para siyang motor din, e-bike ko. Ayan oh, may ano siya, side mirror. Kompleto, may preno. Tsaka may upuan. Hindi katulad kanina na walang upuan yun, nakatayo ka lang. Talagang scooter lang yun. Pero ito, kompleto, pwede kang tumayo, pwede kang umupo. So, Dalawang unit na lang yung natira guys. Siguro maya-maya ito ubos na yan. So ito naman yung sinasabi kong pachinko guys, na sikat na pachinko dito sa Nagoya. Medyo malayo ito sa bahay. So tingnan mo naman guys, so maaga pa lang, madami na siyang customer. Yan, mga gambler, mga nandito. Ayun yung mga bike nila. Ayan.
仲いいです、仲いいです。一緒に飲みに。僕は結局酒
Ito yung pinaka-parking guys, na every operation time, punong-puno ito lagi. Magkabila ito dun sa harapan. Ito sa likod to bande. Kung makikita mo dito yung mga bike guys, mga astig. Mga mamahalin yung iba. Yung iba naman normal lang. Ayan. Ito kasi dito guys, yung itong place na to, ayan, may giant to. Ayan. Ayan, mamahalin yan, oh. Ayan din. Itong lugar na to guys, ito yung nakaraang video na in-upload ko, na pag pumasok ka dito, ihanda mo na yung pera mo. Pag hindi ka marunong bumasa ng data, eh asahan mong mauubos ang pera mo. Isang sahod mo kayang ubusin ng ano, sandali lang. Parang casino ito guys sa ano eh. Yan oh, parang casino ito dun sa Pilipinas. Pero dito ang tawag dito is pachinko. Kaya pag OFW ka tas nalulung ka dito, or Pilipino na nagtatrabaho dito, kahit permanent, asahan mong wala kang maipupundar na gamit. Kasi mabilis ang pera dito guys maubos. Ayan. Lahat yan guys, mga naglalaro yan ng pachinko. Yan. Kukunan din natin dun sa harap. Kasi ito bandang likod to eh. So ang loob niyan guys, sobrang ingay. Pero pag sinuwerte ka naman, sa isang lapad mo lang halagang 3,700 or 800 ngayon. Pag hinulog mo at sinuwerte ka, pinakamahina yung 20 kalapad guys, 30. Pag sinuwerte ka, pag natsyempohan mo yung paglabas ng mga ano, bulitas. Kasi ilang crates yun, ipapalit mo bawat crates. Tatlong lapad yata isang crates. Maliit lang yun.
話して僕はもうそっちの方がいい。
So yan ang ano dyan, kalakaran dyan guys sa loob. Ayan. Punta tayo dun sa likod. Kasi baka ano, baka sakaling merong ganto. So tingnan natin.
Ito naman yung harapan guys. Ayan oh. Marami din nakaparadang bike. So, mga customer din to. Ayan oh, yung iba magaganda talaga oh. So, walang e-bike dito, walang e-scooter dito. So, doon lang sa likod na malapit ng ano. Merong nakaparada guys, pero hindi direnta yan. Customer yan. Hanap pa tayo ng iba. Mga media man. Meron ditong bike, rental bike guys. Hindi siya e-bike, hindi siya e-scooter. Rental bike siya. Ayan guys, oh. Uhulugan mo lang siya ng barya. Or else, pwede rin siyang ano, mag-registered ka sa ano, sa internet. Ayan, kukunin mo na lang din dito. Ayan. May oras din yan guys para ibalik. Yung ibang Uber, yung mga naghahatid ng pagkain sa mga bahay-bahay, ayan, pag wala silang bike, nagre-rent lang sila dyan. Kaya lang yan kasi parang talo ka kasi syempre rerentahan mo, hindi mo naman sarili yan. So may oras. Kaya lang convenient lang kasi ibabalik mo lang dyan. Pagka ano, ayaw mo na, pwede mo nang iwan mo dyan. Hindi katulad ng sayo talaga. Eh syempre, pagka yung matikitan, yun ang problema dyan. Pag natikitan at nawala, so problema mo pa. Kukunin mo, tutubusin. Ayan, wala ka ng problema dyan kasi iwanan mo na lang dyan pagkatapos.
Ayan guys, kunin ko lang to. Yan, isa rin to sa mga station ng mga bike. Ito naman guys, di battery to. Yan, mga e-bike yan. Na pwede mong rentahan, pwede mong hulugan ng barya, or else pwede kang mag-register dun sa internet. Ayan. So, ibabalik mo lang din dyan pagkatapos mong gamitin. Ayan oh. Charging station to. Pupunta pa tayo dun sa mga e-scooter. Doon sa taas, sana meron. So guys, ang ganda oh. Ayan. Marami pa rin naka tali or nakaparking dito sa gilid-gilid. Kahit na sabihin mong mahigpit na sila, tinitikita nila. Mabilis ang tinitikita nila, eh. Mga bawal pa rin kasi yan eh. Pero hindi mawawala talaga yan, oh. Ang dami pa rin nakaparada. Ayan, katulad nito, oh, mamahalin din to, oh. Air on. Mamahalin din yan guys. Ito guys, oh, astig oh. Clean. Malaking bike yan guys oh. Ayan pa oh. Ayan guys, si Kuya. Ayan, rentals din to guys. Kaya lang ginagamit niya sa trabaho niya. Ayan. Ito guys, kala mo binibenta yan. Mga nakaparking lang yan. Ayan o.
Ang dami oh. Iba-ibang klaseng bike yan. May mamahalin, may mumurahin. Ayan oh. Ito astig to guys oh. Giant. Gahanap ako ng scooter. Sayang yung kanina, yung sa Pachinko. Alam ko marami dun eh. Hindi ko lang natsyempohan eh. Naubos na agad eh. Ayan guys, meron pa tayong kunan dito. Ayan, ito yung isang e-scooter station. Bali, kulang na to kung tutusin. One, kulang siya ng dalawa. Kasi yung dalawang parking bakante. Kanina kinunan ko to.
Ano siya? Wala. Ibig sabihin, kababalik lang ng mga to. Ayan guys, oh. Ito na yung uso ngayon dito sa Japan. Na pag nag-registered ka, yan, makukuha mo yan dyan, magagamit mo. Maraming ano, maraming places dito or maraming station sila. Para puntahan mo na lang at gamitin mo. May mga ano naman yan eh, may mga QR code. Ayan oh. May mga QR code yan na ia-ano mo, pipicturan mo, ay sisend mo sa kanila na katunayan na gamit mo that day. Ayan. Ganun na ka-high-tech dito guys. Sana dyan sa Pilipinas magkaroon din ng ganito, no? Ayan. Meron pa sana ako isang kukunan na ganyan din. Ganyan din siya kalaki. Iba naman yung kulay. Puro green lahat yun. Kaya lang wala pa eh. Naubos eh. Ayan siya guys, oh. Ayan, dyan ka mag-register. Step 1, step 2, step 3, may nakalagay oh. Ayan. Tapos tatawag ka. Kaya lang kasi Japanese character eh. Mahirap eh. Para lang talaga sa mga Hapon yan. Ngayon, pag marunong ka magbasa ng Japanese, ayan, pwede kang gumamit dyan. Yung iba ginagamit sa trabaho, yung iba papuntang malayo. Yan, oh, kompleto yan guys sa ano. Hindi mo na kailangan ng helmet dyan. Kasi na-allow na nga dito na ano. Dati, nung bago-bago lang yan, hindi pa ginawang business, hindi po pwedeng walang helmet, hinuhuli. Pero ngayon okay na. Ang ganda oh. Laki niya no. Tulin yan guys. Siguro maabot ng 60 ano, kilometer per hour ang takbo niyan. Okay. Nandito siya sa parking nilagay. Galing lang ako dun sa isang area, wala pa. Wala pa siya. So mamaya kunan ko yon pagka ano. Itong lugar na to guys, hindi ko matsyempuhan. Ayan oh, magmula dyan, ito yung parkingan ng ano, e-scooter. Magmula dyan, abot doon. So ibig sabihin niyan talagang marami ang nakaparada dyan. Kaya lang laging wala, laging ubos. So talagang tinatangkilik dito guys ang e-scooter. Gawa ng very convenient at alam mo yon, fast ride siya, mabilis. Ito lang lagi natitira guys. Minsan nga wala ito eh. Pero yung mga nakatayo, yung talagang ano, scooter lang ang ano, laging ubos yan dito.
Yan lang lagi natitira guys, oh. Pero wala, hindi na natin chechimpuhan yung ano, kung kailan sila binabalik. Siguro mamaya pa yun or sa umaga na. This time, nag-iisa lang siya guys. Ayan oh. Laging laging ubos. Ayan oh, sa haba ng parkingan na yan. Siguro may 20 piraso yan, laging ubos. Yan lang natitira. Yan lang natira. This time guys, nakakuha tayo ng bakante oh. Ayan oh, ang laki oh. Super big. Yan, convenient niyan pagka ginamit mo, oh. Nakatayo ka. Ito pa isa guys. Alam mo, ngayon lang ako nakachempo dito ng dalawang piraso. Ayan. Meron pa dito, oh. Ito, nakunan ko na to dati. Pero konti pa rin to guys. Madami to eh kasi mahaba yan eh. Mahabang parkingan to eh. Ayan, abot dun. Pero at least nakuha natin ilang piraso. This time guys, nakakita tayo ng tatlo. Ayan. So, katulad din to sa kabilang ano station na maramihan. Actually marami pa to guys eh, kaya lang medyo malalayo yung ibang station eh. Ayan oh. Astig, di ba? So dito yan sa may malapit sa ano eh, Ikeda. Ikeda Sakai.